eleven years ago, we enacted uh, Republic Act number ten five eighty-six, or uh, the Anti-Drunk and Drunk Drug Driving Act of twenty thirteen. The law declared that it is the policy of the state to ensure road safety through the observation, observance of responsible and ethical driving standards. To achieve that, we penalize the act of driving under the influence of alcohol, dangerous drugs, and other intoxicating substances. On top of this, we included institutional programs and appropriate public information on the standards of safe driving. Pero bakit po parang paulit-ulit pa rin tayong nakatanggap ng mga report ng mga aksidente, traffic altercations at road rage dahil sa mga nagmamaneho ng lasing? Mapahirap, mapayaman, matanda o bata nasasangkot sa drunk driving. Parang walang nagbago at maaaring dumadami pa ang kaso ng drunk driving. Um, panoorin po itong video at papakita namin. Wala. The video? Comes.
Naka-ready po, naglo-load lang po, sir.
Okay.
Naantala ang biyahe sa EDSA busway sa bahagi ng Guadalupe. Ang kotse kasi na ito, nag-counterflow sa linya ng bus.
Itong may-ari ng sasakyan, sabi nga niya is galing siyang gimmick. So apparently, um, medyo nakainom po siguro ito.
Isang motorsiklo ang nag-counterflow at sinalpok ang isang sasakyan sa northbound ng Skyway Stage three. Ang driver ng one hundred fifty c c na motor, lumalabas na nakainom daw ang rider na isinugod pa sa ospital pero namatay rin.
Paglabas po nila ng bar ay uh, nabusinahan po ito kasi bigla pong uh, lumabas.
Mm.
So akala naman po ng aking uh, anak ay ayos na, lumampas na siya. Pero ito po ay hinabol at doon na po siya binabaan.
Sorry po, sorry po, sorry. Hindi ko na po kasi nakita. Hindi po, hindi po, hindi. Hindi po.
Iyon po, uh, nakainom po sila, lasing na lasing po sila nung amin pong uh, nakausap.
Uh, nabangga po ito, yung sinasakyan nilang tricycle. Kita po dyan na humaharurot na at uh, nabundol na nga po yung uh, tricycle.
Lasing yung driver?
Lasing po.
Okay. In twenty twenty-two, the Philippine National Police, the H P G in particular, reported an increase of up to ninety percent in terms of the number of road accidents caused by drunk drivers, amounting to about twenty-five percent of road accidents in the Philippines. So tumataas ng tumataas yung insidente ng drunk driving. Clearly, there is something lacking in the law, particularly in its implementation by our law enforcers. Turuan ng turuan, M M D A, L T O, P N P, kung sino dapat magpa-implement itong ten five six eight, R A ten five six eight.
Um, sabi ng M M D A, kailangan daw nila ng authority bago mag-issue ng ticket para sa drunk driving. Pero wala daw silang breathalyzer at tamang training sa pag-assess ng mga drunk drivers. The M M D A said that they are having a hard time in getting their people accredited under the current training program of the L T O. Kaya pag may nahuli sila, tumatawag muna sila ng pulis. But during the twenty twenty-three budget hearing, when I asked the P N P regarding the twenty twenty budget of two hundred thirty million for the purchase of traffic enforcement tools, including breathalyzer, the P N P official present then said that they did not get any. It's all with the L T O. So itinuturo ang L T O dito. Now, let's proceed um, with me um, asking questions. Um, questions na I believe would be very hard to answer, but I need answers anyway. Umpisahan natin doon sa nangyaring insidente sa EDSA Busway na very clear na yung uh, si De Vera Lim ay lasing. And yet, ang ginawa sa halip na i-turn over sa P N P ay sinamahan sa B G C, hinatid siya, naging driver at bodyguard ang mga taga-D O T R. Driver at bodyguard dahil iminaneho ng uh, Coast Guard yung sasakyan papunta sa uh, kondo niya at nagsilbi na rin bodyguard. Anyari, nasa halip ay itinurn over sa P N P para gawin yung narapat at sampahan ng kaso, which they did not do. Ang nakakatawa pa rito, nagpa-selfie pa. Nagpa-selfie pa ang mga naghatid para bang gustong sabihin na mission accomplished, naihatid na namin ang aming baby. Nandito ba yung mga taga Coast Guard na naghatid? Okay. Uh, C G A S N. Ano ibig sabihin po ng C G A S N? Apprentice Seaman Neil Patrick M. Villaluz and uh, Apprentice Seaman Al Ahmed Hassan. Paki-explain lang po, ano nangyari doon at uh, bakit po naging baby itong si uh, De Vera? Anong full name ulit ni De Vera, sir? Christopher Lim De Vera.
Good, good morning, Mister Chair. Uh, ang nangyari,
Hindi, pero bagong lahat, kasi paulit-ulit tinatanong ng mga netizen doon sa mga comment section. Asec Jose Lim, are you related to Christopher Lim De Vera?
Mister Chairman, I'm not related to him, Mister Chairman.
Not related whatsoever.
No, not related whatsoever.
Kapilido lang ng Lim, middle name niya.
No po.
Okay.
Yes, Mister Chairman.
Thank you. Thank you, Asec Lim. Uh, proceed. Um, C G Patrick Villaluz.
Good morning, Mister Chair. Good morning, ma'am, sirs. Nung madaling araw po ng July twenty-eight, nagpaalam po kami na magkakain po sa aming P I C. Personally in charge sa team po namin at sa team leader po namin na sa S A I C. Nung natapos na po kami, Mister Chair, na kumain, napabalik na po kami sa station namin sa Ortigas. Nagtaka po kami bakit po maraming bus sa na nakapila po. Kaya po nagtaka ka- ako, kami ng aking kasama, bumaba po kami, naglakad papunta sa harapan at doon po namin naabutan na yung may tatlong M M D A personnel po na pinapagilid na po yung S U V na nag-counterflow sa gilid ng daan upang magtuloy po ulit ang operasyon po ng EDSA Bus Carousel Units. Nang napagilid na po namin yung S U V sa gilid ng daan po sa Guadalupe Station, ak-, ito kami ng aking kasama po, si Coast Guard Apprentice Liman Hassan, nag-assist po sa traffic. Traffic direction control po yung in-assist namin sa ibang motorista, sir. Sa, kasi nasa gilid po ng kalsada, sir. Habang agad po namin, ay pag, nag, nung napagilid na po yung sasakyan, S U V, sir, agad po namin pinarating sa aming assistant team leader at team leader ang pangyayari tungkol sa counterflow na napag-alaman po namin sa mga M M D A personnel. Habang hinihintay po ang assistant team leader at team leader po namin, nagta-traffic direction control po kami sa ibang motorista. Pagdating po ng team leader at assistant team leader namin, kinausap kami kung anong nangyari. Ang alam lang po namin is counterflow incident. Then, sinabi po namin na yung M M D A po ang first responder sa, sa
Okay, let me interrupt. Ah, pero alam nyo na si Christopher Lin de Vera at that very moment ay lasing, nakainom.
nung hindi pa po namin nalaman, sir, ng aking kasama na si Coast Guard Apprentice Siman Hassan, sir.
Okay. Kung hindi nyo alam na siya ay lasing, alam mo na lasing o hindi? Yes or no lamang po.
No po, Mister Chair.
No. So bakit nyo po hinatid at ipinagmaneho yung kanyang sasakyan kung siya po ay hindi lasing?
So, hindi ko po alam na lasing, pero ang instruction po na ihatid namin ay galing po sa team leader namin na si Sir Michael Almoite, sir.
Pero sinabi ba sa inyo ng team leader kung bakit kailangan siya ipagmaneho?
Dun, yes, sir.
Anong sinabi ng team leader?
Para mukhang nakainom and para sa
Okay, so, uh, so alam nyo na nakainom.
pa, pa, tapos na, sir, pa, malapit ng ihatid.
Kaya nga, malapit na hatid, so alam nyo, right?
Yes, sir.
Na lasing, medyo nakainom. So the fact na inutusan kayong ihatid siya, ipagmaneho siya para hindi na makadisgrasya, ibig sabihin, wala na sa ayos yung kanyang mga faculties. That's, there's the possibility na baka siya makadisgrasya o siya madisgrasya, kaya ipagmamaneho niyo siya pauwi ng kanyang kondo. Yun yon. Tama?
Yes, sir.
Okay. Now, uh, bakit niyo siya ipagman-, pinagmaneho na alam niyo naman bawal? Sabihin natin utos na inyong team leader. Hindi niyo ba sinabihan yung inyong team leader na, boss, baka mapahamak tayo rito? Ang dapat natin gawin sana ay i-turn over ito sa P N P o communicate sa P N P because nasa I R R yan, number two ng I R R.
Sa number two ng I R R, Department Order twenty twenty-three dash zero two zero, Section three point two ninyo, to establish and maintain permanent linkages with regular line of communication, in line of communication and coordination with all agencies and stakeholders involved in transportation, especially the committee's member and agencies. Ayan o, nasa Department Order twenty twenty-three dash zero two zero na dapat meron kayong, uh, permanent linkages, regular line of communication, coordination with all agencies and stakeholders involved in transportation, especially the committee's member and agencies, which is yung S A I C. Oh, bakit hindi mo challenge yung team leaders? Boss, madadali tayo dyan. Tawagan natin yung P N P para sunduin ito at, uh, dalhin sa presinto at, uh, kasuhan sa paglabag sa anti-drunk and drug driving law.
Good morning, Mister Chair. Nung time po yun na, Mister Chair, may police mobile po na huminto. And ang nakausap po ay ang mga M M D A personnel. Pagtapos po nilang mag-usap, Mister Chair, umalis po ang police mobile.
Nandito ba yung police, uh, mobile na umalis? Colonel Bobby Arao?
Ah, good morning, sir. Ah, negative, sir.
Uh, ano, ano, ano pong posisyon niyo, Colonel Arao?
Ah, sir, I'm the Deputy Director for Administration of the P N P H P G, sir.
Okay.
Ah,
Bakit, bakit po negative at hindi po positive?
sir, ah, yung police po na nag-responde, sir, is eh, under ng Makati City Police Office, sir. So, yun, sir, hindi naman na-invite.
Bakit po hindi? Uh, Colonel Joel, uh, ano pangalan niyo po, sir? Hindi ko nakikita yung Colonel Joel Kasupanan. Ano pong pwesto niyo sa P N P?
Uh, Chief po ng Special Operations Division, Highway Patrol Group, sir.
Comsec, dapat inimbitahan natin yung, kasi nagtuturo naman, dapat inimbitahan natin yung ano, uh, P N P, no, not H P G anymore. Siguro yung admin, admin officer ng P N P. Come on guys, you know better. Kasi tinuturo nila Makati, o hindi na jurisdiction na yon. Eh kung nandito yung kataas-taasan sa P N P, admin officer ng P N P, General so-and-so, di agad-agad. Tawagan nyo ngayon na mismo. Tawagan nyo si Chief P N P. Habulin nyo. Tawagan nyo. Kasi itong dalawang P N P nandito, eh, they're useless. I'm sorry, useless kayo doon sa tinutumbok ko. So, anong pangalan po ng pulis na dumating pero umalis din? Dumating sa site?
Uh, sige, sir.
Sir, nasa report yata ng M M D A yun, sir.
Okay, sige, turo sila. M M D A, anong pangalan ng pulis?
He was already there. And alam naman siguro niya na meron tayong anti-drunk and drug driving, drug driving law.
Saan dito?
Sa halip na parang, naki, parang chismoso lang, nakimarites lang, and then, ah, may lasing ba dyan? Nag-resist ba yan? Nung sinabi hindi, o sige, alis na ako. Magkape muna siguro ang nasa isip niya or tumongga or something like that.
Good morning, Your Honor.
Eto na pala yung mga police. It's here. Okay. Um, pero sige, mas maganda kayo po magsabi.
Uh, per the sinumpang salaysay of our two traffic enforcers present at the time of the incident, Your Honors, ang nakuha po nilang pangalan ay P S S G Rojas at Patrolman De La Cruz, uh, Your Honor.
Comsec, ba't hindi natin pinatawag to? Okay. Sa next hearing, uh, patawag natin to. Okay. Lahat ng pinag-uusapan natin dito, matic, motu proprio, without me asking, patawag nila agad pwede. Thank you. Thank you. Okay. Um, H P G, in your jurisdiction, gusto ko manggagaling sa inyo. Ano ang protocol sa P N P? P N P, kapag ang isang pulis, kayo, H P G, na na para ninyo ang isang motorista dahil lasing, ano po yung protocol?
Ah, good morning, sir. Actually, sir, uh, usually, sir, uh, pag uh, uh, ma, ma, initially ma-determine namin na parang under the influence of liquor. So, we have to, mayroon kaming tinatawag na, ano sir, uh, sub, field sobriety test.
Yes. Okay.
So, doon sir nakasaad yung mga procedure. But then, after that, sir, you have to, uh, for confirmation, sir, use the necessary technical, ano, sir.
Okay. And then pag uh, na-find out ninyo na talagang lasing at over the limit na yung uh, alcohol sa kanyang katawan, ano po yung susunod na inyong gagawin?
Breath analysis. Of course, sir, we have to ho- hold the driver in custody, sir, and uh, for him not to forgo with the driving, and
And then,
and we will file the necessary charges, sir.
correct. So, base po dun sa sinabi ninyo, so malaking pagkakamali itong nagawa ng kabaro ninyo. Tama?
Uh, yes, sir, but accordingly, sir, yung uh, I, I, I know, sir, I can speak for ano nangyari, pero yung based on ano, sir, ang S A I C daw, sir, sila na daw bahala.
No, no sir. Gusto ko lang sa procedure, sa protocol. So therefore, ba base po dun sa mga sinabi ninyo, yung pong dalawang pulis, Yung dalawang pulis, si uh, P S S G, Police Staff Sergeant Rojas and Patrolman De La Cruz, hindi sumunod sa protocol, gumawa sila ng mali.
Yes, sir. Ah, nakikita namin, sir, na may pagkukulang po yung ah, tropa namin sa baba, sir.
Okay. Yun ang gusto ko, na at least inaamin mo ngayon na yung kabaro ninyo ay nagkaroon ng pagkukulang, which is hindi niya ginawa yung binanggit ninyo. Diba? Mga binanggit nyo, sobriety test, and then technical, uh, test, and then dalhin sa presinto, file appropriate charges. Okay. Thank you. Now, uh, C G uh, Villaluz, nung paghatid nyo sa kanya sa condo, bakit pa kayo nagpa-selfie, sir?
For situational report, sir.
Situational report para kanino? Para sabihin mission accomplished?
Para po sa team leader namin, sir. Sa report niya, sir.
Ah, ano naman ang naging reaksyon ni team leader nung pinadala yung selfie? Na yan, okay. S- saan ka dito? Ah, ikaw ata yung nasa left. Okay. Ex- left post. Sige. Ano sabi ng team leader nung pinadala mo selfie?
Hindi po ako yung nagpadala, sir.
Sino padala?
Kundi ang assistant team leader namin, sir. Siya po yung kumuha ng picture, sir.
Ah, nandiyan pala si assistant team leader. Ilan pala kayo naghatid? <clears throat>
Ah, three, tatlo po kami, Mister Chair.
Okay, team leader, ito yung sa taga D O T R.
Yung kasama po namin sa picture, Mister Chair, is yung ti- assistant team leader po namin.
Okay, sino itong ah, naka-uniforme ng D O T R, yung naka-black?
Assistant team leader po namin si Sir Alvin Garcia.
Andito ba si Sir Alvin Garcia? Sir Alvin, pwedeng umupo ka. And then let's put Sir Alvin Garcia under oath. Comsec, please. Nawala? Okay.
Excuse me, for those uh, resource persons who just arrived, can you please stand and raise your right hand? Nag-oath na? Okay. Thank you po. Tapos na daw po nag-oath, sir.
Okay. So, ikaw yung um, promotor sa pagpapaselfie dito kay uh, De Vera. Ikaw yung nasa picture.
Ah, good morning, good morning po, Mister Chair. Ah, bali po kasi yung utos po sa amin ng team leader namin. Pag-arrive po namin sa bahay po ni Mister De Vera, ah, kumuha daw po kami ng picture na safe po nakarating kami at wala po na disgrasya, sir. Ayun po yung utos ng aming team leader, sir.
At sino po yung team leader nyo?
Si, si Mister ano po, Almente po.
Ayan. Mister Ray Almot, Almote? Almoite, sir? Okay, nagpapasapasahan kayo. At least dito na tayo sa pinakadulo na. Team leader. Okay.
Bakit mo inutusan <clears throat> ihatid <clears throat> yung si uh, De Vera at pagkatapos nagpa-selfie pa kayo?
Sir, good morning po, Mister Chair. Ang picture po na pinakuha ko sa kanila para po sa incident report po namin na ipa, i-send po sa Viber po ng group.
Viber ng grupo.
Yes.
Bakit kinakailangan pa ipa- ipadala sa Viber ng grupo yung selfie?
Kasi po meron po kaming incident report na sinesend po kung may nangyayari po na sa busway po na.
So, in short, ito ay para ipakita doon sa Viber group ninyo na okay na yung lasing, okay na yung nag-violate ng traffic law natin, safe na siya, huwag kayo mag-alala. <clears throat> So, parang ganun ang mensahe.
Yes po, sir.
Thank you. Hindi mo ba alam na pambabastos itong ginawa nyo, pagpapapicture, pambabastos sa taong bayan? Almost every day, meron kayong pinapara dyan. Tinitikitan nyo. May mga video pa nga na yung mga nakamotor, nakikipaghabulan kayo, nakikipagpatentero kayo, inihila-hila nyo pa yung motor, dinidipahan nyo pa. Kulang na lang na itayan yung buhay nyo para yung violator ay mahuli nyo lamang at matikitan. Nang gagalaiti kayo, nang gigigil kayo sa lahat ng mga dumadaan dyan sa busway, which tama lang, trabaho niya yon. However, dito sa taong ito, he became the exception to the rule. And why is that?
Mister Chair, ah, yung nangyari po kasi na yun, Mister Chair, ah, wala po kami panikit at that time, sir. Yung at that moment po, wala po kami panikit, naubos na po. Tapos po, yung may panikit lang po is yung M M D A po. Ah, pagdating po namin doon, ayaw po tikitan ng M M D A dahil po ah, di daw po sila authorized manikit na sa busway. Ngayon, kami na po nagsabi sa M M D A na sila na po mag-ticket. Kasi po yung ticket po namin, yung T O P po namin, ah, ubos na po at that time, sir.
Bakit naubos? Ilan ang natik- natikitan nyo at that time?
Ah, Mister Chair, nirenew ko po yung panikit ko bago po magbagyo. Inabutan po ng bagyo siya kaya hindi po siya na kuha agad po sa L T O po. Na, kan-
Kailan naubos yung panikit? So, so ibig sabihin, nag-duty kayo doon na walang panikit.
bago po, nung- kasi nagkaroon po ng ano, yung suspension.
No, di ba pag mag-duty kayo, dapat may panikit kayo. So useless pala yung pag-duty nyo doon na ang purpose ninyo manghuli and automatically manikit ng mga violators. So you were there without panikit. So useless yung presence ninyo doon.
Nung time po, bago po yung ah, bagyo, naubos na po siya, sir. Kaya hindi po agad na i-renew yung panikit ko kasi nabutan po ng kansela po ng pasok.
Kanino kayo kumukuha ng panikit?
Sa L T O po, sir.
Okay. Ilang araw ba yung pagpo-process ng panikit?
Sana kung wala ka palang paniket, hindi ka na nag-duty doon. What for? Useless ang presence nyo doon kung gano'n. Ba't ka pa nandoon kung wala ka palang paniket? Wala kang authority na manghuli at mag-sanction ng isang violator. In this case, tulad nitong si De Vera. L T O, Mister Francis Ray Almora, uh, gaano katagal po mag-process ng paniket? Uh, maibigay
Good morning, Mister Chair.
sa deputized ninyo?
For the deputized officers of L T O, they have to just uh, account for the tickets. So they will they have to submit or return the copies for the office for C O A purposes. And immediately we can issue again a T O P Uh, within the day, Mister Chair.
How long, sir? How long? Within the day. Narinig mo? Mister Almoite, within the day. I believe meron kang paniket. Kaya lang yun ang ginagamit mo depensa. But let me remind you, you don't even need paniket para yung isang tulad ni uh, De Vera na lasing, na siya ay dalhin sa presinto o tawagan mo yung pulis. Nandiyan sa I R niyo, number two eh. Sa department order ninyo. Makipag-communicate sa pulis para sunduin ito at dalhin sa presinto. Because a crime has been committed. A law has been violated. Tama? Okay. Now, D O T R, uh, Usec Jesus Ferdinand Ortega, salamat sa iyo. Kita ko consistent palagi ang presence mo. I appreciate that. Ano yung parusa dito? Uh, kung malakas, ma mabilis kayo magparusa sa mga gumagamit ng busway, ngayon, itong mga hindi gumawa ng tama dahil sa busway, anong parusa mo?
Uh, Mister Chair, yeah. Mister Chair, si Asec Tracker Lim po ang ipapareport ko because he's the one handling the incident po.
Asec, anong parusa dito sa kanila?
Thank you.
Umpisa natin sa team leader.
Uh, Mister Chairman, um, our secretary wrote you a letter po. And uh, based on the letter po sent by our secretary to your uh, office po, um, since still uh, suspension po yung parusa po for them, Mister Chairman.
Okay, si Alvin, uh, Alvin Garcia, uh, suspension for three months. Sino to si Alvin Garcia? Is he here? Okay. So, suspended ka for three months. Okay, yan yung parusa sa'yo. Okay. And then si Michael Ray Almoite, suspension for three months. Okay. Si A S N Hassan, admonition. Ibig sabihin, pinagsabihan lang, wag mo na ulitin yan. Why?
Uh, Mister Chair, based on uh, the reports and the investigation that we got, sumunod lang po sila sa team leader po nila. Um, sa pag sinabihan sila ng team leader nila na mukhang nakainom, paki, to ensure that safe po, no, yung mga road users, sila po yung sin- nagtanong pa sila kung sino bang marunong mag-drive. And we found out ang marunong mag-drive si A S N Villarus, so siya yung pinadrive po, Mister Mister Chairman.
To, to, to cut it short, Sumunod lang sila sa utos ng kanilang team leader. So pag sinabi ng team leader, lumundag ka sa tenth floor building, kailangan silang lumundag.
Yes.
Sir,
Hindi naman. Hindi naman po, Mister Chairman.
alam nila na bawal yon. The fact na alam nila na bawal yon, yung pinapagawa sa kanila, they could have just said no. And why did they not say it?
I think that's the that's the proper that's the proper thing to do, Mister Chairman. Um, when I asked them, when we asked them po, Mister Chairman, yun po ang sagot talaga nila that they honestly did not know po because even uh, yung iba po, they're not.
So therefore, meron dapat silang parusa. Sir, sir, Asec, alam nila na lasing kasi medyo nakainom.
Yes, sir.
At alam nila hindi nila trabaho ang maghatid. It's not their job na ihatid ang isang lasing na driver sa condo. That's not part of their job. That's a very clear violation of their duties and responsibilities as Coast Guard personnel manning the busway. So therefore, dapat may parusa. Kasi sir, sila yung mga naka, ano, no, naka-camouflage, di ba? Oh, sila yung mga nanghuhuli. Sila yung dumidipa pa doon sa busway. Nagkikipagsigawan pa. Nililecturan pa yung mga violators, which tama lang. And now, sila nagkamali. Papaluin na yung kamay nila at huwag mo nang ulitin. No. Hindi tama ata yan.
Uh, Your Honor, if I may.
Yes, sir.
Yeah, basically that's the inves- uh, investigation po, answers process that happened, and yun po yung report uh, uh, on the part of S A I C dito kay Secretary Bautista, no?
Usec.
So basically po, yung nga, yung sila ay sumunod lamang and the, uh, the, the order came from their head. That's why sila yung binigyan ng three months. But sila po ay kailangan naming i-retrain because clearly when they reported, hindi talaga nila alam. But base po dito sa comments nyo, we could relook at the uh, the the penalty uh, regarding that po.
Thank you, Usec. Yung mga sinasabi ko, it's not for me and from me to say it na kailangan nila maparusahan. It's all about yung gusto ng taong bayan. Yun ang gusto ng taong bayan, yun yung sundin natin. Diba? Because we're all public servant. Gawin natin kung ano yung mandato sa atin, which is pagsilbihan yung publiko. Now, these two gentlemen here must be suspended as well. Para patas. Kasi kapag hindi niyo po ito sinuspinde, then samot-saring pag-iisip ang papasok sa isipan ng mga tao na meron kayong pinapaboran, na meron kayong mga sacred cow dito sa, sa T O T R.
So, ASEC, maasahan ba namin?
Yes, Miss <clears throat> yes, Mister Chairman. Uh, we will we will also relay this to our legal service and H R so that we will uh, do it properly po yung pag ano po.
Thank you. So, uh, by s- next hearing, gusto namin in, ng committee dito na meron na naipataw na sanction. Itong admonition, insulto to, sir. Kasi this is a big insult to everybody, to the Filipino people. Malaki insulto to. Diba? Para paluin lang yung kamay at wag nang wag ka na umulit. <clears throat> So, I want them suspended. Okay? I'm not going to stop. Hindi ako titigil. Kahit pa every week tayo mag-hearing dito hanggat hindi na napapataw ng tamang parusa yung dalawa na nagkamali. Yun lang talaga naman eh. Yun yung nararapat. Okay? So, maasahan ko po yun. Re- Talk to your legal and then come back to us. Then, kung hindi, patawag mo yung legal.
We'll do that, Mister Chairman.
Okay. So, next hearing, meron ng resulta tayo. Tama? Okay.